Ibibigay ko na ang libreng merienda natin para sa ating afternoon na uh, ay merienda. Aba, wow na wow ah. Si uh, Tita Mercy dyan sa may uh, Teos Refreshment. Magandang afternoon sa inyo lahat. Salamat sa palaging naka-I F M, Tita Mercy, Estrella Andres Agboggo. Nagatidog tinagan man. O yung mga gusto sumali, Friday ngayon, ano, humabol na kayo ng inyong mga entries. Baka kayo na ang susunod na tig uh, one five na winner bukas na five people ang ating uh, bubunutin. So abangan ninyo mga idol. May awamit gayang picture na, nalipatan kayo ni kanti picture na dati sapin-sapin sika. Sapin-sapin ang ating uh, sapin-sapin roll. Oh, yan ha, damit. Ano ba yan sapin-sapin na yan? Damit-damit. Awan ti sapin-sapin mo.
Yeah, baby!
<laughs> Glutinous rice ang kailangan natin.
Yeah!
Isang cup at saka one-fourth cup ng all-purpose flour. At kailangan din natin ng sugar. Sugar, pinsan ni Honey Honey. At uh, one teaspoon of salt and one cup ng coconut milk, food coloring and flavor. Sa isang mangkok, haluin natin ang malagkit at harina at uh, all-purpose flour, asukal at asin. Gumawa tayo ng butas sa gitna at ibuhos ang gata. Haluin hanggang mawala ang mga buo-buo. Ayan ha, tanggalin mo yung mga buo-buo. Salain ng uh, halo. At pagkatapos, hatiin ito sa tatlong mangkok at lagyan ng magkakaibang kulay o lasa. Okay? May dilaw, may ube. Ayan, parang lasang ube rin. At saka berde, lasang pandan. Alright? At saka sa isang baking pan, may uh, uh, parched paper. Ibubuhos ang dilaw na mixture at pantayin at ilagay sa steamer at takpan ng isa, dalawa, tatlo, apat na minuto, limang minuto. Pagkatapos ibuhos ang berdeng mixture. Ayan ha. Hintayin mo ng ilang minuto sunod, ibuhos ang uh, huling ube na mixture at saka i-steam mo na twelve minutes at ayun, igulong-gulong mo at sa linga o kaya sa sesame seed. So, ito na yung tinatawag na sapin-sapin rolls. Naku, matikman talaga. Okay na to. Sarap, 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 sarap. Bari, bari, bari. <laughs> Oy, batiin mo naman mga taga Cebuana Bacarra Road. Sabi mga empleyado. Ah, on time pumunta ako, naka-tune in sila talaga naman. Okay, maraming salamat po sa inyo lahat mga taga Cebuana Bacarra, Emily Wheeler. Ayan ha. Maganda. Ay, iba pala yun, sorry. Cebuana, Bacarra Road at uh, yung mga dyan sa Rizal Street, si Mitch. Ayan, binabati ko rin. Kumusta sa, no? Magandang afternoon. Oh, humabol na kayo mga idol. Ano bang hinihintay ninyo? Tigwa one thousand five hundred ang aming ibibigay tomorrow. Limang winners yan.
O, meron ka pang gift pack pag nabunot. Ano? At saka meron ka pang uh, bonus pag uh, ang uh, nabunot sa'yo. Ang P O P is Pride Time is two. O, ayan. Saan ka pa kukuha ng uh, pampapremyo na kung hindi dito lang sa A C S Kwarta Extravaganza na Time is two. Sa I F M, ang idol mo F M, Super alas tres trenta y dos na. Magandang afternoon.
Friday, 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 I F M.
ninety-nine point five Laoag.